Malayo pa?
Ano malapit, malapit na.
Ate Bibot kasama ng bahay? Wala pa.
Ferry Mark, naubos na yung Ferry Mark bahay.
Yung kay ano, Ate Bibot, Wala pa.
Wala pa.
Dapat sa likod. Nasa likod.
Dahilan, bakit sinunog ni Hermie?
Ha?
Anong dahilan?
Lasing.
Away-away.
Away-away.
Binuhusan.
Sinong kainuman ni Hermie?
Binuhusan ng gasolina.
Siya lang ang kainuman, Hermie.
Yung mataba dyan na kami asawa, yung pilay.
Oo, nag-away sila.
Away.
Tapos yun na kayo na kasunod, nagbuhos na ng ano, gasolina.
Hindi pa. Nagwala muna dyan sa bahay nila.
Oo.
Pag wala, bumaba doon, bumili ng gasolina.
Buang.
Pagbalik, doon na nagbuhos.
Tapos nasa siya ngayon, tumakas na.
Tumakas.
Dalawang aso din ang nadamay sa sunog na ito. Ito po yung tagpo ngayon dito sa Payatas, Quezon City. 10 bahay po ang natupok sanhi ng sunog kagabi dito sa may Payatas, Pitogo Street ng Quezon City.
Kanino bahay yan? Ala. Sunog. Ayaw magpanik. Ayun na oh. Grabe talaga. Kanino bahay yan? Grabe oh. Andiyan na, may bumbero na yata. Diyan na kayo ah. Hindi, huwag kayo magpanik. Okay na, ano na yun. Importante buhay.
Ano, baka maipit kayo sa loob, lalo pang mawalan. Diyan lang kayo, ano, diyan lang kayo. Alam mo, pag iiyak ka lang dyan, wala yung mangyayari. Magtiwala ka lang. Iyak ka lang, iyak, tiwala.
Wala na, ang laki na ng apo.
Wala yung daan na makakatakbo yung smoke na yung mga
<laughs> Malayo pa?
Ano malapit, malapit na?
Ate Bibot kasama ng bahay? Wala pa.
Kay Limac, naubos na yung kay Limac bahay.
Yung kay ano, Ate Bibot, Dapat sa likod.
Wala pa. Wala pa.
Nasa likod.
Diyan, malapit na dyan. Yeah! Mga pakampante, napakalapit nila, oh.
Hindi nagtuloy, nagsunog dito sa bahay.
Tito la. Tito mama. Tito Bisaya panlumul ka no ng kuya.
Di lang naman salamat, Lord. La Lord, grabe naman kayo sa amin. Oo, wala nga, hindi nga umabot. Salamat nga, oh. Salamat, salamat. Salamat na tayo sa ano. Sayang yung bahay na parang ano, parang bahay nila Romar. Ayun oh, bahay nila Romar. Sira na. Tanga, ayun oh. Wala na nga natira kahit isa. Kanina yung wala yung usok nakita namin, yung mga gilid-gilid lang doon sa CR nila. Ano, sa CR nila. Oo nga, ayun nga. Hello. Buti na lang ngayon na to. Buti, te. Ano, hindi kami nagpagawa ng bahay. Di ba? Akala, nag-burn out ba? Hindi ko kasi alam kung nag-burn out kasi natulog ako. Yung sarap ng tulog ko, ginising niyo ako. Oo nga, te, ako nagising lang ako mag-isa. Ako ginising ako ni Papa. <laughs> Nagulat ako.
Kaya ate tingnan mo. Kaya Ate Bebot, nangalahati.